Hello mga idol, kumusta kayo lahat dyan? Ayan mga idol, nasa Al Mitnab. Habang hinihintay ko yung amo ko, dito ako nakatambay. Pero walang tao mga idol. Ayan. Ayan mga lugar dito mga idol. Malawak. Sa hindi pa nakakaalam, dito lang ito sa Al Mitnab, Saudi Arabia. Walang katao-tao dito eh. Pero ang tao lang dito, nag-jogging lang. Thank you for watching. Bye-bye. Please subscribe, like, and share.